Isang abandonadong misteryosong five-story building natagpuan sa isang kuweba sa kalagitnaan ng bulubunduking lugar. Naging viral ang drone shot na post na ito sa social media noon at nag-iwan ng maraming mga katanungan. Saan nga ba makikita ang misteryosong building na ito? Ito ay matatagpuan sa isang kuweba ng Fenggang County, Guizhou Province sa China. At maraming nagsasabi na isa raw itong dating bilangguan. Ayon naman sa iba, ito daw ay abandoned military installation. Bakit nga ba nila ginawa ang building na ito? Gobyerno ba ang may-ari nito? Ang building na ito ay ginawa ng isang mayamang negosyante sa Guizhou Province na may apelyedong Shang. Ayon sa Beijing News, kaya raw tinayo ang istrukturang ito sa ilalim ng kuweba dahil ginamit ito bilang isang breeding farm ng giant salamander. Pero bakit kaya sila nag-farm ng mga giant salamander? Ang giant salamander ay nangangailangan ng lugar na may maraming tubig, madilim at malamig na kapaligiran, kagaya ng nasa kuweba. Ayon naman sa ulat ay aprobado naman ito ng local agriculture. Legal sa kanila ang mag-farm ng mga giant salamanders pero mahigpit na ipinagbabawal ang paghuli sa mga ito sa kagubatan dahil naituturing na ang pinakamalaking ancient amphibian na ito ay isang endangered species. Ayon naman sa na-research ko, napakamahal daw ng karne ng giant salamander na ito na umaabot sa one hundred U S dollars per pound. Ito ay noong two thousand fifteen pa. At ayon naman sa mga nakakain na ng karne nito, masarap at may pagka-crunchy raw ang karne nito. Sa ngayon, ang five-story building na ito ay wala ng laman at inabandona na ng may-ari at wala ng giant salamander na makikita rito. At tanging daga, ipis at iba pang mga hayop ang naninirahan dito kagaya na lamang ng ahas.